Ihanda mo na nga agad yung patis at sili sa ganitong kasarap na sinigang. Yung ganito kalapot na sabaw eh talaga namang uubos ng napakaraming kanin. Lalo na kapag malamig ang panahon, talagang panalo. So kumuha nga ulit tayo sa ating freezer ng medyo matigas na karne ng baboy. Sa wakas, mauubos ko na yung stock ng medyo matabang baboy na nabili ko. Kapag ganito katataba yung mga karne ng baboy, mas maganda talaga dyan sasabawan natin. Kasi kung lalagyan natin ng sarsa yan o kaya naman eh, ipiprito mo lang, talaga namang mauumay ka sa sobrang taba. So habang hinuhugasan ko yung ating karne, dako na tayo sa pagigisa. Dito nga, magpapainit lang tayo ng mantika at lalagyan natin ng sibuyas. So dalawang pirasong sibuyas na yung aking hiniwa. Mas masarap kasi kung medyo marami-raming sibuyas. Siyempre dahil ginigisa natin yan, kailangan na rin natin maglagay ng bawang para talagang kumpleto yung aromatics na ating gagamitin. Gagamit tayo dito ng tatlong pirasong kamatis. Tapos wait mo lang malanta yung kamatis at pwede mo na ilagay yung mga karne ng baboy. At ang gagawin naman natin dito, medyo sasangkutsahin natin to. Ang settings ng apoy natin dito ay katamtaman lang ang lakas. Huwag mong masyadong bibiglain dahil maaaring masunog agad yung mga aromatics na ginamit natin at baka mamaya hindi agad kumatas yung baboy. Kapag ganito na nga yung itsura niya, pwede na yan. Pwede na natin timplahan ng patis kahit papaano. Tapos lagay mo na yung gabi. Isasabay na natin yung gabi sa pagpapalambot nitong mga karne. Kasi alam naman natin na kapag ka tinunaw mo o nilusaw mo yung gabi sa sabaw, talaga namang malapot at masarap na masarap yung magiging resulta. Mga kalahating oras ang nakalipas, chinek natin kung malambot na yung ating mga gabi at malambot na nga. So isa-isa ko nang pinipisak gamit yung tinidor. At nang sa ganun nga ay lumapot na yung ating sabaw. So papalambutin pa natin ng bahagya yung ating karne ng baboy. Dahil nga sa fattener naman yung nabili nating karne ng baboy at hindi naman siya masyadong matigas, madali lang naman lumambot pag gaganyan. Ilagay na natin yung mga medyo matitigas pang gulay kagaya ng labanos at sitaw. Habang pinapalambot nga natin yung mga gulay na yan, eh mas lalambot pa yung karne ng baboy. So lagyan na rin natin ng siling haba at siling maanghang. At nung malambot na nga yung mga gulay, inilagay na natin yung pampaasim. Mas okay pa nga kung yung gagamitin nating sinigang mix dito ay yung may gabi na para talagang talab na talab yung lasa. Medyo nakukulangan pa nga ako sa sabaw ng mga oras na yan, kaya medyo dadagdagan pa natin yan. At sigurado naman kahit papano ilalapot pa yan. So ilalagay ko muna pala yung kangkong. Dahil yung kangkong naman eh mainitan lang, siguradong lalambot yan. Ilagay ko lang yung takip ng mga isang minuto at ito na nga yung naging resulta niya. Malapot pa rin. At kung nagtataka kayo bakit konti pa rin yung sabaw, well, kumuha na kasi ko ng isang mangkok at pinalalamig ko na. Yun kasi yung gagamitin natin mamaya kapag kumain tayo. Kaya dapat ay may sausawan kang nakahanda para siguradong masarap ang maging kain mo. Anong sarap naman talaga ng ating sinigang kapag may gabi at malapot yung sabaw. Yung tipong kahit nagda-diet ka, eh mapaparami at mapaparami ka ng kain. At kailangan lang din, after mong kumain ito, eh magbawas-bawas ka sa mga susunod na pagkain at siguradong tataba at tataba ka. Kaya kailangan meron tayong pambalanse sa ating mga kinakain. So bukas kailangan mag-ulam tayo ng hindi masyadong masarap para hindi tayo masyadong ganahan. Agree ka ba dun sa sinasabi ko? Kung hindi, okay lang naman. Kung gusto mong masarap ang ulam kinabukasan, pwede naman. Kung hindi, okay lang din naman. So paano? Maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Sana po sa mga susunod pa ay nandyan pa rin po kayo. Maraming maraming salamat sa lahat. God bless you all.